Isa na marahil sa nagtutulak sa tao na magpatuloy sa kamalian ay ang kaisipan na hindi na siya maaaring magbago pa at huli na ang lahat. Yung kaisipan na nagsasabing too late na ay nagiging dahilan ng iba para sabihin ganito na lang ako hanggang kamatayan. Ang buhay ng tao ay binubuo ng maraming desisyon mula sa maliliit na desisyon na ginagawa sa araw-araw hanggang sa malalaking desisyon na maaaring bumago sa direksyon at takbo ng buhay. May mga desisyon na nagagawa dahil sa kakulangan ng impormasyon at meron din namang sadyang ginagawa sa kabila ng kaalaman ng posibleng ibubunga ng kapasyahan. Ika nga, may mga taong napapasok sa maling buhay dahil sa sariling kapasyahan. May mga taong nagsasabi na kaya sila napasok sa mali at nagpapatuloy sa maling landas ay dahil sinukuan na sila ng ibang tao. Meron din namang dahil sa sinukuan na nila ang kanilang sarili. Yun bang napagod na sa pagsisikap magpakabuti kaya tuluyan ang nagpakasama. Totoong ang pag-asa ay pwedeng magdulot ng pagbabago at ang kawalan nito ay pwede ding magtulak sa isang tao sa pagsuko at pagpapatangay na lamang sa anod ng maling pamumuhay. Magandang makita ang sinabi ng Bible tungkol sa ganitong sitwasyon. Ang sabi ng Bible, sumagot si Jesus, "Sasabihin ko sa iyo ang totoo. Ngayon din ay makakasama kita sa paraiso." Kung tutuusin, wala nang pagkakataon ng kriminal na ito para makapagsimula ng bagong buhay dahil nasa mga huling sandali na lamang siya ng kanyang buhay. Bukod pa ito sa kanyang sariling pag-amin na karapat-dapat siyang parusahan dahil na din sa sarili niyang pagkakamali. Mahalagang makita ang pagpapatawad at pagmamahal na ipinakita ni Jesus sa kanya. Isang bagay na minsan ay naiisip ng iba ay para lamang sa mga nagbabagong buhay. Marahil sa paningin ng iba ay wala nang pag-asa ang taong ito, pero sa puntong iyon ng kanyang buhay na kung saan wala nang pagkakataon para makapagsimula ulit, ay natanggap niya ang kapatawaran at katiyakan ng kaligtasan. Kaya kung sakali na ikaw ay nag-iisip na masyado ka ng masama para magbago o masyado ka ng malala para tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, alalahanin mo na ang pagpapatawad ng Diyos ay laan pa din para sa iyo. Pwede mo pa ding tanggapin sa sandaling ito. Kung nais mo yan, pwede bang manalangin tayo? Manalangin tayo. Panginoon, dinadalangin ko po ang aming tagapakinig. Alam niyo po ang kanyang pinagdadaanan, ang kabigatan ng kanyang puso. Ilahad niyo po sa kanya ang pag-asa na nagmumula sa katotohanang mahal niyo po siya at meron kayong plano sa kanyang buhay. Punuin niyo po ang kanyang puso ng pag-asa upang makita niya na bagamat may mga pagkukulang at pagkakamali sa nakaraan, ang mga ito ay pwede pang mabago at maaari pang magsimulang muli dahil kayo ay Diyos ng pagpapatawad at pag-ibig. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
May pag-asa dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya kung inaakala mong huli na at ganoon na talaga, naway ngayon ay matuklasan mo na meron pang kabanata ng buhay na naghihintay sa iyo. Sumunod ka sa Diyos at asa ka pa.